Hi mga bossing! So, ayan. Dahil uh, papalapit ng Ramadan, ayan, nag-uumpisa na kaming gumawa ng mga mga ano yan, burgol. Burgol. Natawag nilang burgol. Burgol. Ayan. Laham. Ayan. Tapos buka, tapos buk
Sorry so many. Magkukuba na naman.
bukas, gagawa naman kami ng kuba. Kuba, patatas. Kuba, batatas. Yung tinatawag ng kuba, batatas. So, yan. Unti-unti na kami gumagawa ng mga konsumo nila para Ramadan, di ba? So, ayan. Ay, sana isa kong gloves.
Ay, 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 ay,
Masarap to siya, guys.
Galing ko mag-estimate ah. thirty-two kaagad ah. Gumamit ka nito ha?
Bakit? Wala kang salig sa ganito ko?
Ah.
Hindi na ako gumamit.
Oh. Diba? Ganito lang paggawa, guys. Oh.
Wow.
Susunod, sambusa laham na naman yung gagawin namin, guys.
Na.
Kunwari lang good.
Meron.
Ano ka ba? <laughs>
Buisit ka. So may balls. Ball, ball, balls, balls.
So hello mga madam, Assalamualaikum po sa inyong lahat. Bago
Yan, lagyan natin ng palaman sa loob na karne.
life dito sa India. And for today's video mga madam ay may mga favorites pa pala ako dito sa dami kong puno.
And then, gawin natin bilog.
Hindi ko pa pala na-edit. So eto na nga mga madam, ini-edit ko na pala last na. And wala rin kasi akong mai-content ilang araw na dahil nga alam niyo na si madam niyo ay hindi na okay.
Yan.
Mahirap talaga gumawa ng content. Wala akong maisip mga madam dahil baka naman siguro maboboring din kayo kung ano-ano na lang ang i-upload ko. Alam ko nga marami sa inyo ang nag-aabang ng aming daily life dito sa India, kaya naman gusto ko kayong pasalamatan mga madam. Good evening mga madam. So ang dinner ko for tonight ay ah, pansit. Magpapansit ako guys. Pansit lang. Wala kaming manok dito sa bahay ngayon. Kaya kung ano lang meron yun na. Eh, lulutuin ko na yung pansit na ano yun, pasalubong sa akin galing yung padala pala.
So, ayan guys.
So lulutuin ko na. And wala na mga madam.
Burgol.
Wala na mga madam. Ubos Na, magbabaybay na ako.
Madami pa kaming gagawin guys. Para sa Ramadan. Gawa kami ng sambusa lahan, spring roll, uh, kuba,
So, eto nga ang bigay sa akin ng aking kaibigan, padala niya galing Pinas. So, eto na mga madam, mauubos na.
tapos sweet, sweeties.
Kung aalam lang talaga ng pagdala niya, makakakain na tuloy ng pagkain na naman mga madam. Salamat na lang talaga ang hindi sa kaibigan ko
Kailangan may mantika yung ating mga kamay para ano, madulas.
mga kami kahit papaano.
<laughs>
Lagyan mo ng oil.
Oh, kailangan madulas siya, guys.
Yan naman. Sabi ko na nga ba eh. Magdo-dirty minded na naman ito sa harap ko eh.
Ay, nako.
Imagine.
Kailangan may dirty-minded minsan. Hindi pa lagi serious.
Oo.
You ha, hindi.
Ang serious dyan, antukin kayo.
Gusto namin masaya tayo.
Yan, guys. Uh, so, madali lang siya, guys, gawin.
Very lovable ang mga tao dito pag binigyan mo ng karne. Kaya naman parang nasa kaugalian na namin yung pagtatapon ng karne.
Magsisimula na naman kaming mapupuyat nito.
Tell me why ain't nothing but I love.
Ramadan is coming! Only thirty
Tell me why
Ilang thirty, thirty days?
days. Yeah.
O, thirty days more.
No. What is, yes, thirty days.
I never wanna hear.
One month pa. twelve thirty ngayon.
Maswerte, maswerte na yung mga makakatanggap na naman ng mga hadiah. <laughs>
Sana all may hadiah.
Bigyan niyo naman kami, oh. I-accept. Gifts.
Maswerte yung may mga matatanggap na hadiah.
Don't leave your my fire, alone desire believe.
Diba?
Nothing but a heart.
Mag-iipon na naman tayo ng mga puyat, ganyan. Pagod. So, ayun lang guys. Thank you for watching.